Ito lang pala yung NBI building, oh, dito sa may UN. Along Taft. Tapos, alam ko suspended na yung mga klase. Kaya ang daming ano ngayon, no? Ang haba ng pila sa LRT. Naglibreng sakay na rin yung ating LRT, MRT. At uwian na yung mga estudyante. Kaya natin dito. Yan. So dito talagang ano na, no, lagpas gutter na yung baha. Yan, covered na yung sidewalk. Mas mataas ito compared dun sa baha, no, nung Sabado. Oh, mas mataas yung baha ngayon. Ang problema lang, yung mga estudyante kasi is nakapasok na, no, bago yung suspension ng klase today. Kaya talagang yung iba nakapaa na, no, lusong sa baha. And, ayan, no. Tawid tayo sa kabila, mas mataas kasi doon. Tawid tayo sa may kabila. Nagsabay kasi yung ano, uwian, no, suspension ng mga classes. Tapos traffic. Ito yung UN Ave. Ayan, no. Tawid tayo sa kabila. Dito mataas yung baha, oh.
Yan, so ito intersection ng UN Ave, General Luna Street, tsaka Taft Avenue. Malapit na magtuhod. Dito muna tayo sa along Taft. Ayan yung baha. Unlike nung Sabado, yung baha hindi umaabot sa sidewalk. Ay, <laughs> hindi umaabot sa lumalagpas sa gutter eh, no? Kalsada lang. Pero ngayon, mas mataas, no? Mas madaming ulan. Ayan, no? Yung iba talagang nakapaa na, no? Naghubad na lalo yung mga estudyante. Naghubad na nung kanilang mga sapatos. Ayan, declogging ng DPWH. Oops. Ayan. So Taft, kahabaan ng Taft, no? Dito banda sa may UN po ito. Baha season, typhoon season. Ayan, so yung mga estudyante talagang lusong sa baha. Walang choice kundi mabasa yung kanilang mga sapatos or lumusong sila ng nakapaa. Ayan, no?
Ayan, medyo tumila na yung ulan, no, as of 12:30 ng tanghali. Pero mataas pa rin yung tubig dito sa kahabaan po ng Taft Avenue. Traffic na, no? Sabay-sabay kasi ngayon uwian ng mga estudyante dahil sa suspension ng klase. Kaya ang dami talagang sumasakay. Punuan ng mga jeep, pati haba ng pila sa LRT at MRT. Silipin din natin dito sa kabila, dito sa may General Luna Street, no? Katabi, gilid lang ng Manila Medical Hospital. Nung Sabado, nakakalakad pa ako sa sidewalk kasi hindi covered ng baha. Pero today, yan, pati sidewalk po, covered ng baha na. Ganon kadami yung tubig ulan kanina. Tingnan nyo, oh, malapit na nga pumasok doon sa ospital. Tingnan nyo yung level ng tubig. Ayan, papasok na doon sa loob ng ospital. Ayan, mahaba yan, no? Kahabaan ng General Luna Street. Ayan po, oh. Papunta doon. Tapos, dito naman yung papunta sa UN Ave. Ayan. Tumitila lang yung ulan, pero mamaya bubuhos ulit. Malakas. Yun na yung mga estudyante. So again, ito yung sitwasyon ng baha ngayong tanghali, araw ng Lunes, July 21, 2025, dito po sa intersection ng UN Ave, Taft at General Luna. Ayan. Lulusong ka talaga, wala kang choice. Bitbit na yung mga sapatos.